Marian Rivera, natawa nang tanungin sa pag-i-English niya nang maging judge sa finals ng Superbods.
Para sa aking balitang showbiz, natawa na lang si Marian Rivera nang tanungin ito sa pag-viral ng kanyang pag-i-English sa naganap na finals ng Superbods 2024 noong July 9, Martes ng gabi. Noong finals kasi, napatapat sa aktres ang isang candidate na Inglesero na si Jeter Palomo na i-translate ni Marian sa English ang tanong nito dahil hindi niya ito naintindihan. Agad namang kinompose ni Marian ang kanyang sarili at saka nito sinabi ang mga katagang, "I will try my best. Are you ready for this?" At saka nito isinalin sa English ang kanyang itinanong sa Tagalog. Ayon kay Marian, hindi niya alam na nagtrending ang kanyang pag-i-English, sabay tawa nito at sinabi nitong, "I did my best." Samantala, nagmistulang lucky charm ni Jeter si Marian dahil ito ang tinanghal na grand winner sa male category kung saan Hakot Awards din ito na makuha ang 8 special awards. Sa babae naman, tinanghal na grand winner ang pageant veteran na si Justine Felizarta.